Ayon sa study, kailangan daw kumita ng 110,000 ng isang Pilipino para maging masaya ang estado ng pamumuhay nito. Ang Rocket Culture ay isa sa opportunity para magkaroon ka ng another source of income kahit ikaw ay estudyante, negosyante, empleyado, or even OFW ay welcome ka sa programang ito. In the next few minutes, ituturo ko sa inyo kung paano kayo maging parte ng Rocket Culture na ito. Ready ka na ba? Paano nga ba kumita sa SGI? Madali lang. Kailangan mo lang bumili ng tinatawag na packages. Meron tayong Premium, Supreme, VIP, or Elite package. At sa bawat package na to, merong mga laman na almost 101% na worth of product na pagpipilian mo. Aside sa product na makukuha mo, magkakameron ka ng tinatawag na benefit. Magkakameron ka ng 30% discount sa lahat ng products na meron tayo. Hindi lang yun. Magkakameron ka ng DTC or Distributor Tracking Center na kung saan pwede mong makita kung magkano ang kinikita mo dahil magkakameron ka ng sarili mong account dito sa company. Ang maganda, meron kang free trainings. Through our SGI Academy, malalaman mong step by step kung paano gagawin ang negosyo. At hindi lang yon, meron kang chance makapag-travel kasi meron tayong travel incentive na pwede mong ma-experience. All expense paid with pocket money pa dito sa SGI. Now, paano naman tayo magge-generate ng income? Meron tayong 5 ways to earn. Number 1, we have direct selling. Dito, pwede kang magbenta, mag-share ng produkto, pwede sa online, pwede rin naman sa offline, at kikita ka ng 30%. Number 2, pwede kang kumita ng 1,000 up to 15,000. Depende sa package na masosold mo kung yan ay premium, supreme, VIP, or elite package. And number 3, kikita ka ng tinatawag na matching sales bonus or mas kilala sa pairing bonus. Dito, bubuuin mo lang ang system mo, the left and the right. At kapag nakumpleto mo, magkakaroon ka ng additional income. Kung premium sa premium, meron kang additional na 1,000. Supreme to Supreme, meron kang additional na 3,000. At kung VIP sa VIP, meron kang 7,000. At kung Elite to Elite, additional income na 15,000 pesos. Now question, ano yung pinagkaiba ng mga packages natin? Sa premium, pwede kang kumita maximum of 20,000 pesos per day. Sa Supreme, pwede kang kumita ng 50,000 pesos per day. And sa VIP natin, pwede kang kumita ng 100,000 pesos per day. And sa Elite, pwede kang kumita ng 200,000 pesos per day. Number 4, paano nga ba kikita sa Stairstep? Madali lang. Dito, pwede kang kumita ng 50 pesos up to 250 pesos depende sa ranking mo. Meron tayong Pearl, 50 pesos, Emerald, 100, Sapphire, 150, Ruby, 200, at yung pinakamataas na posisyon natin, yung tinatawag na Diamond. Kapag Diamond ka na, pwede kang kumita ng 250 pesos sa bawat produkto at bawat package na bibilhin ng member mo. At hindi lang yon, from your first level up to infinity, pwede kang kumita ng malaki. Ito yung pinakamaganda. Yung panglimang kitaan sa SGI, yung tinatawag na royalty income. Pwede kang kumita ng 20% from your first level up to the fifth level. Sa bawat kikitain nila sa stair step, ay kukumisyon ka ng 20%. Now, the question is, paano kung hindi kumita ang first level mo hanggang fifth level? Walang problema dahil meron tayong tinatawag na dynamic compression na pwede ka pa rin kumita kahit nasa ilalim na level pa yung magkakaroon ng earnings sa stair step mo. So, walang tapon. Ngayon na nalaman mo na kung paano kikita sa SGI, balikan mo yung taong nag-share sa'yo ng video na to dahil meron kaming ituturo na mas magandang programa kung paano ka kikita ng mas malaki at mas mabilis dito sa Rocket Culture na sinasabi namin. Again, welcome to SGI Community. Dahil sa SGI, we can live long abundantly.
Saan mas masaya? Sa SGI! Anong sigaw ng SGI? Fly high SGI! Fly high SGI! Fly high SGI! Live long abundantly!
Let's do this!